Sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Alam niyo ba yung pinagdadaanan ko? Lait-laitin niyo ako ng pagiging badyaw, proud ako. Huwag kayo masyadong judgmental.
Umani ng simpatsya mula sa mga netizens, ang naging pambabash sa tinaguriang Badjao Girl, na si Rita Gaviola kamakailan lang. Para sa mga hindi nakakikilala kay Rita Gaviola, sumikat ito noong twenty sixteen, matapos mag-viral ang isa nitong larawan na kuha sa Pahiyas Festival sa bayan ng Lucban, Quezon, habang ito ay namamalimos sa nasabing event, dala-dala ang mas nakababata nitong kapatid. Pinukaw ng natatanging taglay na kagandahan ni Rita ang mga netizens, kung saan ay marami ang nagnais na ito ay mas makilala pa ng lubusan ng publiko. Dahil sa pagiging viral nito sa social media, ito ang naging daan ni Rita upang maimbitahan ito sa nag-iisang bahay ni Kuya sa bansa, ang Pinoy Big Brother Season seven, Teen Edition twenty sixteen. Dito ay muling nasilayan ng publiko ang angking ganda ni Rita, na tinawag noon bilang ang Badjao Girl ng Lucena City, dahil na din sa pagiging native Badjao nito. Sinubaybayan ng publiko si Rita sa bahay ni Kuya, na bagamat hindi naiuwi ang titulo sa nasabing reality show, ay naging eleventh placer naman ito at nanatili sa bahay ni Kuya sa loob ng fifty-two days. Si Rita din ang isa sa naitalang pinakabatang nakapasok sa nasabing reality show at her age of thirteen, at sa naging pagtatapos nga ng show ay nagbukas naman ito ng mga oportunidad sa dalagita. twenty nineteen, naging guest cast si Rita Gaviola sa G M A Drama Fantasy Series, na Sahaya, na pinagbibidahan ni Bianca Umali. Mula rito ay nanahimik na mula sa pamamayagpag nito si Badjao Girl. Kamakailan, ay muling umingay ang pangalan ni Rita Gaviola, dahil sa isang netizens ang nagpost ng recorded live selling video ni Rita Gaviola, kung saan ay sa kabila ng patas nitong paghahanap buhay, ay nagawa pa itong i-bash at maliitin.
Oy, bash niyo ako. Kung nilalait niyo ako, babalik ako sa pamamalimos. Doon na lang. Kahit bumalik, bumalik ako sa pamamalimos ko, proud ako, naghirap ako, dumaan ako sa mga ganong proseso. Sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Bakit alam niyo ba yung pinagdadaanan ko? Lait, laitin niyo ako ng pagiging badyaw, proud ako. So, huwag kayo masyadong judgmental. Sasabihin niyo, babalik ako sa pamamalimos dahil badyaw naman talaga ako. Hindi ako nahihiya na naging badyaw ako, mas lalo akong proud. Kaya walang umaangat ng mga Pilipino dito eh. Palibasa kasi guys, hindi nila nararanasan yung hirap kung paano mamalimos sa kalsada. Baka hindi nyo alam guys, grabe experience ko sa pamamalimos para lang makaahon kami sa hirap.
Matapos ang naging pangbabash na ito kay Rita, ay bumuhos ang simpatsya ng mga netizens dito dahilan upang pasalamatan ito sa kanyang social media account ang mga nagpakita ng suporta dito. I appreciate sa lahat ng concern about my live selling, ayoko na sana magsalita, kaso below the belt, and I'm proud to say na yes I'm Badjao native, so what's wrong, dahil Tagalog kayo, my God, crab mentality, dahil lang sa native ako, sasabihan ako ng bumalik sa panlilimos, and so, what if, bumalik ako sa part na yun, ang mahirap is kayo ang makaranas ng hindi nyo naranasan, baka hindi nyo kayanin.
Masakit isipin na may mga taong nagagawang manghamak at magmaliit ng iba, lalo na't kung ang mga ito ay nakatataas sa lipunan. Hindi ba dapat na mas hangaan pa natin at maging inspirasyon ang isang Rita Gaviola, dahil sa pagpupursige nito sa buhay, ay matagumpay nitong naiahon ang sarili mula sa isang mahirap na sitwasyon. Nakakalungkot na may mga taong ginagawang katatawanan ang naging kahapon ng isang individual, na hindi man lamang muna iniisip o inaanalisa kung ano ang naging hirap na pinagdaanan ng mga ito para lamang kutsain ito. May kasabihan nga tayo na bilog ang mundo, kaya kung ikaw na nakakaya mong pagtawanan at maliitin ang sitwasyon ng isang tao, ay ayon nga kay Rita Gaviola, mahirap kung kayo ang makararanas ng hindi nyo pa nararanasan, kaya't dahan-dahan sa pangmamaliit, dahil baka hindi nyo kayanin ang mga bagay na matagumpay na dinaanan ng mga taong inyong kinukutsa. Ikaw na ang humusga.